Mga K-pop stan, maghanda para sa isang hindi malilimutang bisperas ng bagong taon. Nakatakdang salubungin ng ITZY ang 2025 dito mismo sa Pilipinas sa isang nakamamanghang countdown concert sa Bonifacio High Street ng Taguig. And guess what? This time, babalik sila bilang isang kumpletong grupo. Ang pagbabalik ng ITZY ay minarkahan ang kanilang pangalawang pagbisita sa Pilipinas sa loob lamang ng 4 na buwan. Noong Agosto, ang mga batang babae ay umalog sa entablado sa kanilang Born to Be concert, ngunit ang vocalist na si Lia ay kailangang umupo dahil sa mga alalahanin sa kalusugan. Ang paparating na event na ito ay sobrang espesyal dahil muling sasali si Lia sa grupo na gagawin itong kumpletong ITZY experience. Ang malaking anunsyo ay diretso mula sa Wilbros Live, na nagkumpirma na ITZY ang magiging headline ng NYE sa ika-5 countdown concert sa Disyembre 31. Ang libreng para lahat na kaganapan ay magaganap sa kahabaan ng Buhay na Buhay Bonifacio High Street, kung saan masisiyahan ang mga tagahanga sa palabas sa first come, first served basis, ngunit para sa mga naghahanap ng eksklusibong karanasan, available din ang mga limitadong standing ticket. Higit pang mga detalye tungkol doon malapit na. Ang New Year's Eve Countdown ng Taguig ay hindi na bago sa pagho-host ng mga internasyonal na bituin. Noong nakaraang taon, ang mga miyembro ng K-pop sensation na Red Velvet ay nagsindi sa entablado. Enerhiya at karisma. Ang taon ng ITZY ay napakaganda. Mula sa kanilang mga hit sa chart-topping hanggang sa kanilang high-energy performances, tuloy-tuloy na napatunayan ng grupo kung bakit isa sila sa mga pinakagustong acts ng K-pop. Ngayong bisperas ng bagong taon, muling sasalubong ng mga tagahanga saksihan ang kanilang talento ng malapitan, at anong mas magandang paraan para simulan ang 2025 kaysa sa isang ITZY banger. At hindi lang ITZY ang nagpapaganda sa entablado. Itatampok din sa konsyerto ang ilan sa mga pinakamalaking icon ng musika sa Pilipinas, kabilang sina Sarah Geronimo, Rico Blanco, at Juan Karlos, mula pop hanggang OPM. Ang lineup na ito ay tiyak na gagawing hindi malilimutan ang gabi para sa bawat fan ng musika. Imagine this, it's New Year's Eve, the clock is ticking down to midnight, and ITZY is performing live as fireworks light up the Taguig SLA. Parang panaginip, di ba? Well, that dream is about to become reality. I'm so hyped to see ITZY again, especially with Lia back. This is the perfect way to start 2025.
Taguig is the place to be this New Year's Eve. ITZY and Sarah G in one event. Let's go! Ang ITZY ay palaging may espesyal na koneksyon sa mga Filipino MIDZY. Maging ito man ay ang kanilang mga taos-pusong mensahe, pagmamahal sa kultura, o ang hindi malilimutang pakikipag-ugnayan ng mga tagahanga, ang ugnayan sa pagitan ng ITZY at ng kanilang mga tagahanga sa Pilipinas ay tunay na kakaiba. Ngayong bisperas ng bagong taon, maghanda para sa isang gabi ng musika, enerhiya, at mga alaala na magtatagal habang buhay. ITZY, Sarah Geronimo, Rico Blanco, Juan Karlos, at ang makulay na mga Pilipino, ito ay magiging isang selebrasyon na walang katulad. Kaya markahan ang iyong mga kalendaryo at siguraduhin hindi ka makaligtaan. Pupunta ka ba doon para salubungin ang 2025 kasama ang ITZY at ang ilan sa pinakamahuhusay na artista sa Pilipinas? Ipaalam sa amin sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa once-in-a-lifetime event na ito. See you in Taguig!